A day in my life bilang isang raketerang vlogger. Ngayong araw na to ay pupunta tayo dun sa mananahi. Naalala nyo po nung nakaraan, nagpatahi ako ng mga damit, nagpa-repair ako. So ngayong araw na to, kukunin na natin yung mga pinarepair nating damit kasi malamang tapos na po yun. Sabi ko nga sa inyo nung nakaraan, malapit lang itong pinagpaparepairang ko ng mga damit at kayang-kaya nating lakarin. Parang exercise na rin to guys kasi nakakapaglakad tayo and na-exercise yung ating mga buto. Palagi lang kasi tayong sa loob ng bahay, nagla-live and kung ano-ano pa. So, mas mainam na yung minsan nakakapaglakad tayo. So, tara, samahan niyo ako. At eto na naman guys, yung napakagandang kalamansi. Dami niyang bunga palagi. Yan yung kalamansi na hindi nauubusan ng bunga. Dalawang puno yan oh. Eto pa oh. Mabait yung kalamansi na yan guys. Kasi lagi akong kumukuha dyan, hindi nagbabawal. <laughs> O, diba? And mabait yung may-ari ng bahay kasi walang tao. So, hindi rin siya nagbabawal na kumuha lang ng kalamansi. Ganon. Pero, ano talaga, kapag talaga ang isang tao hindi madamot, kagaya niyang bahay niyan, hindi siya nagbabawal na kumuha ng kalamansi dun sa puno niya kahit nung may tao pa dyan. Kapag hindi madamot yung puno o yung mga tao, ano siya lagi, full of blessing. 'Di ba? Makita mo, kagaya rin ng isang puno na laging hitik sa bunga. Hindi kasi sila madamot yung may-ari, and then yung kalamansi, kahit yung laging kinukuhaan, lagi pa rin siyang maraming bunga. Di ba guys? So ayan, malapit na tayo. And ayun, panatilihin lang natin yung pagiging mabait. Pero magkaroon din tayo ng limitasyon. Kapag alam natin na inaabuso na tayo, ayan, medyo umangat na tayo. To the point na ano, wag naman yung sobra-sobra. Kasi may mga tao guys na ano, mapang-abuso. Kapag alam nila na mabait ang isang tao, inaabuso nila yung kabaitan, sinasamantala ba? Kaya yun, mag-ingat po tayo sa mga ganon. Ayan, nandito na tayo guys. That's all video for today. Bye-bye. God bless.